Lang tayo, di ba? Walang nagtagumpay na kasamaan sa kabutihan, di ba? Alam ng Diyos yan. Alam nila lahat yan. Mga buhay pa sila.
Sa tingin mo kaya, Diwata, ano, mga kapwa mo ring businessman yung...
Yes, feeling ko ha. Kasi hindi ko naman lahat yung kilala. Feeling ko talaga yung iba dyan may mga business din na malamang nasagasaan natin sa larangan ng pagtitinda. Tapos yung iba naman dyan talaga, kakilala ko din. Yung iba naman talaga. Kasi di ba, dito sa Pilipinas, bawal umangat. Pag yumaman ka talaga, talagang, hindi pa nga mayaman ha. Magtatangka pa lang na yumaman, ang dami talagang hila sa pababa. Which is, yun talaga ang kultura natin talaga. Hindi ko naman nila lahat, pero kadalasan ganyan. So, aywan ko ba, buti na naging foreigner ako, hindi ako Pilipino. Charing lang.
Hindi, kung sakaling ano, kung sakaling mga businessman din yung nagbabash sa'yo, anong mensahe mo sa kanila?
Ayan, ito na nga. Sa lahat kung mga businessman din kayo na binabash nyo ako, para pas lang tayo, no? Ang gawin nyo na lang, mga ano, mga sir, magpursige na lang kayo. Galingan nyo pa para ma-challenge dapat. Kasi ako ganun ako ang mindset ko eh. For example, para pas kami ng tinda. Tapos yung iba, maraming customers. Ako wala. Kasi nangyari talaga sa akin nung nag-umpisa pa lang ako. Alam mo, magandang ano yan sa akin, magandang challenge. Kumbaga pa, magandang ano. Kasi na-challenge ako, ano pa kayang ang maganda kong gawin para dumami din yung customer ko. Ganyan yung mindset ko eh. Hindi yung para siraan yung isang tindahan para papunta sa akin yung customer. Kasi ganyan ang nangyayari dito eh. So sisiraan ka niya, lahat ng mga negative comments sasabihin sa'yo para masiraan ka, wala ka na customer mapunta sa kanya. Ako hindi. Ang mindset ko kasi, pag may nakita ako maraming customers na kung kapares man tinda natin, lalo ko pang ginagalingan. Lalo ako nagcha-challenge para ma-improve, para mapantayan ko siya, hindi para siraan siya. Ganun ang mindset ko. So yun ang message ko. Kung pares tayo ng tinda at saka tingin mo nasa sapawan kita, dapat ma-challenge ka pa sa akin. Galingan mo din. Pag magpursige ka pa, mas galingan mo pa para, di ba, dumami din ang customer mo. Ganun dapat yung mindset natin para maiwasan yung inggitan, yung siraan na yan. So yun lang. Sana magkaroon tayo ng aral ngayong araw na ito kay Diwata Pares Overload. Charing lang.
<laughs> Thank you. Thank you.
Ay, hindi dapat pala. Yan ang lesson for today natin na sana tumatak sa isip nyo at marami kayong matutunan. So araw-araw tayo magbibigay ng aral sa inyo. So tanong lang, welcome ako sa lahat ng vlogger na pupunta dito na may gustong itanong sa akin. Sige, sagutin natin yan one on one. So yun lang.
Thank you. Thank you.
Sige po. Pangalan mo? Ano sa shout out? Austin. Hi, hi Austin. Ay, wala pa. Hi Austin Matthew, happy birthday sa iyo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ingat.
Mabuhay ka, Diwata! Maraming salamat.
Maraming salamat.
Yan ang gusto ko.
Wala kayo kahit sinong pulis na pupunta rito.